Ang ingay ng ibon. Ang daming ibon, oh. Ang ingay nila, guys. Grabe. Ngayon lang sila nag-ingay ng ganyang kaingay. Ang dami nila, oh. Oh, di ba? Ang ingay nila. <laughs> Kakatuwa. Ang ingay nila. Ngayon lang sila nag-ingay. Tagal ko na dito. Ngayon lang sila nag-ingay. Bakit kaya? Anong problema nila? Di ba ang ingay, oh? Oh. Ba't sila maingay? What happening? Oh. Oh. Ang ingay nila, grabe.